So, usapang CDI. Ang CDI pala na expired din. What is up sa inyo? Good morning. This is JaypeeRaptor, the SlideSafe. Again, uunahin ko munang bumati sa inyo ng Merry Christmas and Merry Christmas this 2024. So for today's video, magsishare lang ako ng mga experience ko about dito sa NS200 si Sierra. And baka sakaling na-experience nyo to and magbibigay ako ng knowledge na kung ano yung, kung paano ko na-resolve ba yung naging problema ko sa NS200 ko, okay? So marami nang naging problema. Well, normal na normal yon sa mga ibang bike na more than 5 years na. Kasi syempre, habang tumatanda, eh, nakikita na natin siya ng kanyang sakit o naglalambing na siya para sa atin. By the way, bago ko umpisa ng video na to, sasabihin ko muna, bago yung kanyang spark plug, naka Racing Iridium NGK, naka Pitch Bike coil na ako, <clears throat> tatlo. Tapos naka coil wire na ako, ayan, ignition coil wire. So mas maganda na yung kanyang power o yung kuryente, yung daloy ng kuryente. Kumbaga, kasi siyempre mas manipis. Ngayon, pinalagyan ko na ng kanal o mas malaki na yung kanal. So ibig sabihin nun, mas makapal at mas malaki at mas pulido yung daloy ng kuryente papunta dun sa combustion o sa head. So nagpagasolina rin ako ng 100 octane, which is yun ang titestingin ko for 2 days. And usapang CDI. So usapang CDI. Ang CDI pala na expired din. Especially kung ang motor mo 5 years up na. Well, case to case basis yan. So isi-share ko sa inyo kung bakit. Okay? So yung CDI stock na ito, ito yung naging nangyari sa kanya. Akala ko ano lang, parang may problema yung sa tuning. Well, bagong tuning, bagong change oil, bago yung spark plug niya, which is nasabi ko na kanina, bago yung coil, naka-ignition na ako, which is dapat mas maganda yung ano ng power of kuryente. Pero eto na sa video ko yung nangyari. Kasi wala na kasi tong air filter eh. Tinanggal na yung air filter. So naka-tune na siya ng wala na siyang air filter. Pero may airbag siya.
Yun, may problema. So nagtaka ako, bakit ganun? Sabi ko baka carb. Kasi tinesting kasi namin to na tanggalin yung air filter. Pero meron siyang air box. Ito kakasabi ko lang sa video. Pero ganito yung nangyari. Oh, ganun. So pinaback job ko sa tropa. Buti naman pumunta agad sa atin si Brian De Castro, which is nag-home service yan. Kontakin nyo yung taong yan. And tinesting niya ngayon yung CDI. Busted na yung CDI ko. Kasi pag nire-rev mo siya, wala, pumupugak na siya. Ibig sabihin yung kuryente pumipitik-pitik na lang. Which is normal pala yun sa CDI na na-expire siya kasi umiinit siya. Yung board kasi niya umiinit eh. So ngayon, ang nakalagay sa akin dito ngayon is Pitch Bike Racing CDI na naka 6 maps. I-explain ko sa other video kung okay ba, kasi may mga nagtatanong sa akin, okay ba mag racing CDI na pure stock? Yan, sasagutin natin yan sa next video, okay? And yung panel ko nagloloko na. Bago yung cable, pati yung sa baba, pero tingnan mo. <laughs> Alright, mas responsive na siya. Mas okay siya. Pero mas malalaman pa natin to pag nag long ride tayo. Kasi pag mga short ride, short ride rin, short ride lang. O kaya yung mga short testing lang, kagaya nung nakikita nyo sa mga NS, tapos tinetesting sa mga lugar nila na sasabihin, ah, okay na to. No, no, no. Ang tunay na testing talaga ng isang nagpapasetup o nagbo-mods, long ride. Tapos nasa ano ka, nasa random roads, yung may paahon, pababa, paliko. Yun yung tunay na testing. Kaya wag na wag kayo magbabase sa mga napapanood natin. Ako, naglagay ng ganto, nag short ride lang dyan sa may labasan nila, sa kanto nila, sabihin, ay okay na to. No, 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 no. So iba ako. Titest, ang pinaka-testing talaga ng ano, ng mods o ng item pag nagpalagay kayo, i-long ride mo para malaman mo yung durability. Ay nako, talaga sumalubong ka pa naman. NMAX oh.
Wala na siyang limiter. Alright, so sasabihin ko na rin yung ano, sa next video, sasabihin ko yung mga pros and cons pag nag-racing CDI kayo. Alright, abangan nyo next. Abangan nyo na lang sa sunod na mga videos ko. Ito yung update ko. And ito yung successful ng mods. Kasi yung mga mods na galing dito is galing kay Falcon Yellow. So yun, sinabi ko na. Galing kay Falcon Yellow. Kasi may project ako doon sa mga nag-aabang na followers ko kay Falcon Yellow. Next year bubuuin ko na, pero new mods, new setup, and i-explain ko kung bakit. Okay mga ka-slide safe, this is JaypeeRaptor. Mag-iingat po tayo palagi and don't forget to like and subscribe and follow my page mga ka-slide safe. Magre-review tayo ng tunay na experience, hindi yung base-base lang. <laughs> Okay po mga kaibigan, ingat po tayong lahat.